Hello mga persona, andito nga pala kami ngayon sa hospital. Linggo nga ngayon at hindi talaga kami sigurado kung meron talagang clinic ngayon dahil nga outpatient department lang naman ang pupuntahan namin. Ipapatingin nga muna namin to si Ate Chelsie dahil ilang araw na nga nananakit ang tagiliran niya. Sa my right side lower part ng abdomen niya, ay sinearch ko nga yun ay posibleng appendicitis nga kaya nag-aalala kami. Kaya naman maigi pang maagapan ito kaya naman ipapakonsulta na namin agad siya. Wala ngang clinic ngayon doon sa outpatient department kaya dito talaga kami pinapunta sa may emergency room. Kaya lang nung pagtanong ko nga ng presyo kung magkano ang check-up sa emergency room ay ang laki ng diferensya sa normal na pagpapacheck up lamang. Kaya naman sabi ko ay maghanap-hanap na lang muna kami, baka meron pang mga clinic na bukas ngayon. Kaya naman umalis na kami at eto na nga, napunta kami dito sa may Carmel Mall. At pagtingin nga namin ay sarado din ang clinic dito. Galing na rin pala kami sa isa pang clinic na pedya ng Ate Chelsie nyo kaso sarado nga din. Kaya naman hindi na lang muna kami nagpa-check up ngayon at nagmerienda na lang muna kami dito sa may Potato Corner dahil natatakam na nga ang mga kids. Sarap-sarap naman talaga kasi ng Potato Corner na french fries. Kaya naman di talaga ma-attempt na mag-crave ka dito kapag napadaan ka talaga sa stall nila. Grabe, ang sarap-sarap talaga lalo na pag nakikita ko pa yung mga cheese powder. Sulit na sulit talaga ang Potato Corner na french fries dahil napakasarap. Pagkatapos nga namin bumili dito sa may Potato Corner ay nagyakag nga ang Daddy Gerson nyo na gusto niya daw ng siomai. Kaya naman dito kami sa may Siomai House dito sa may Carmel Mall bumili. Grabe, ang sarap-sarap din talaga ng siomai dito lalo na kapag may chili oil. Oo, napakasarap talaga lalo na pag sinamahan pa ng toyo, kalamansi at yung chili oil na pangmalakasan. Dalawang order nga ang binili ng Daddy Gerson nyo. Yung may chili oil ay hati kaming dalawa at yung wala namang chili ay hati si Ate Angel at Ate Chelsie nyo. Merienda time na rin nga kasi kaya saktong-sakto talaga na napadpad kami dito. Ang dami nga rin talagang masasarap na pagkain at pagpipilian dito sa may food court ng Carmel Mall Canlubang. Kaya lang ito na lang munang aming kakainin dahil nga mamaya naman ay kakain pa kami. Maghahanap-hanap kami ng ibang kakainan kung saan kami magse-celebrate ng birthday ng Daddy Gerson nyo. Para naman kahit papano ay mai-celebrate namin ang birthday ng Daddy Gerson nyo sa araw na ito. Hindi na rin kami masyado pang naghanda dahil nga nagtitipid rin ang Daddy Gerson ngayon. Kaya naman ang sabi niya ay kumain na lang kami sa labas upang mairaos ang kanyang kaarawan. Bago nga sana kami mag-celebrate ng birthday ng Daddy Gerson nyo ay uunahin nga muna sana namin ipacheck up ang Ate Chelsie nyo. Kakapag-alala naman kasi talaga ay sumasakit sa tagiliran ng tiyan niya, hindi namin malaman kung ano ba yung nakirot doon. Mabuti na lamang talaga at pasulpot-sulpot pa lamang ang sakit. Hindi nga talaga kami nakapagpa-check up ngayon dahil wala rin naman kaming card. Kaya naman bukas ko na lang siya ipapa-check up, hindi na lang siya makakapasok sa school. Sana nga ay okay lang siya.